Shout out kay Jomong Kabisdak T V ng Team Kamanalig.
Comment yung iba dyan, iba na ano. Pumunta ka dito sa yan, sa notification bell. Yan, yan, dito.
Hindi, hindi, iba.
Ay, di ba?
Iba, iba.
Iba! Iba pala!
Pindutin mo
Iba!
Si Arnel Benedare.
naman dyan. Kahit makikita mo na dito ang mga nag-comment.
Si Arnel.
Ang gawin mo, i-heart mo. Pipindutin mo yung heart, tapos like, yan, like, yan.
Buti wala ka ngayong concert, Arnel.
Yan mga sir, abangan nyo, si Mel ay merong bangka. Dati siyang O F W, no?
Ano?
Meron siyang Step! Shout out!
Hindi ka ni like mo na at sa subscribe yan.
Ay! Andito si Step. Shout out kay Step.
Lahat na yan, heart mo yung mga nagko-comment para
Ah, uh, nandito si, ano, oh, nagpalipad.
Hmm?
Kulay blue. Huwag basahin. <laughs>
kapag guys na may heart mo sila, ibig sabihin napansin ka nila, napansin mo sila.
Ay! May nagpalipad, oh. Kulay blue.
Nasaan?
Huwag natin basahin yan. Kulay blue. Gawin mong orange.
Jamboy at si Angelica,
<laughs>
Dami nag-comment na.
si Hana at si Katuba.
Guys, inaano ko lang para sa kanya ano, sa kanyang channel.
Ah, sige, pagbigyan, pagbigyan. Shout out kay Pangit. Shout out. Um, ano yung sabihin ko? Kalimutan ko tuloy. Siya yung kalaban ni Arnold Schwarzenegger sa Predator.
Mabilis lang ko. Gagawa ko lang natin kanina lang.
<laughs>
Tapos, gano'n na, meron na direct one hundred subscriber, pwede ka na makapag-live dito.
Yo! Si Mel, mga sir, ay merong malaking bangka. Abangan nyo yan. Magko-collab kami. Um, may, magkakaroon tayo ng catch and cook. Abangan nyo yan kay Mel. Yan. So, <laughs>
Dok, haba ang buhok, baka mahalik ka mo nga.
Hindi ako si Jumong.
Tropa yan, tropa yan ha.
Maitali na.
Tropa yan, tropa.
si, hi! Sabi ni, sabi ni Batanggenyo Probinsyano, si Ninong Ryan.
Nagpaalam ka ba doon sa Nagpaalam ka?
Si, par, pasalamat kayo, hindi nagbuhok si Kanuto.
Buti nagpagupit na ako.
<laughs> Hindi na
Buti nagpagupit na.
Sabi mo, nandito ko sa live ko, heart ko
No, buti na pagupit si Kanuto. Yan, si Kanuto talaga ang Ninong Rai.
Ganun lang.
Dito sa Sugbo.
Pag nag ano, pag nag may upload ka, kasi magno-notif naman niya dito eh.
Yan.
Ba't wala ka?
Ay, naku po.
Oh, tapos tignan mo dito sa mga comment, pindutin mo lang yan.
Pwede ka na. Kuya.
Yan, tapos eh, ano, heart mo lang.
Oh,
Tapos yung may mga comment ka na
Hindi na na ano na ngayon.
So marami tayo, marami tayo.
Yung mga manager.
May, ano, ano ito si Dang at si ano?
pwede mo reply yan.
Pwede pakita ko ba?
Dito lang ano mo. Hindi ka magre-reply dyan.
Andito si, ayan, si Dang at si Kabungot na nawawala ng tatlong oras kanina.
Shout out po.
Ah.
Subscriber mo.
Dito, dito, dito.
Eh, maayong gabi.
Boss, Boss Dick, shout out.
Kanina two hundred pa rin.
Um,
Mataas na yun.
Abangan niyo sa premiere. Premiere. Ay, premiere.
Lalo na
<laughs> Premier.
Anong oras? Pre- mamaya, premiere nine or ten.
naka-upload ka na. Mabilis lang to, ano, mabilis lang to, mabilis lang yan.
Oh, alright. Yan.
Right.
Makuha mo yung ano, one thousand subscriber.
Yan. Happy? Happy.
At
Okay, lalaki ha.
ah, sabi ni Pangit, oh, kalay ang mabait eh.
Oh.
At ito mga abangan nyo. Kasi si Dang, si Dang kasi nag-training.
Okay na yung channel niya.
Okay na, channel daw.
Yung ano, andyan na, na-screenshot yun yung ano, yung email, number, tapos password, andyan.
Ah? Ah, magkakaroon ng Chupapi versus um,
Yun ang huwag mong kalimutan.
Chupapo.
Weirda.
Kung maigi,
Wilda!
Mm, sa
isulat mo sa
Wilda!
bilyar, sa bilyar.
papel para baka
Abangan nyo yan.
Oo.
sakaling na ano, ma-accident na ma-delete mo, isulat mo sa papel, yung number mo andun.
Uh, set namin uh, ni Wilda at saka ni Chupa sa
Sa, sa bilyar, mag,
Kailangan ko lang
bilyar.
maglalaban daw kayo, maglalaban kami.
mo kasi yun yung gagamitin mo
Mm, abangan nyo.
Ten balls.
pag once na ma-monetize ka, mag-a-apply ka ng monetization sa Google AdSense.
Ten balls. Ang matalo, pitik itlog, galaw ulit.
Yung gagamitin mo yun. Yun ang importante.
Ay, hindi, hindi.
Ano?
Yung email, password, tapos yung number.
Ganito na lang. Ang maglalaban kami ni Dang sa bilyar. Ang matalo ay mag-sponsor ng halagang fifty thousand para sa darating na
Patay.
Christmas party ng Sword Community.
Ah, pa.
Ano? Palag, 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 palag.
Wait, teka. Wait, papalag ako kaso budget mo na yun eh. Ikaw, ikaw na magagasta sa Christmas party natin.
Ha? Hindi, hindi ako. Marami. May mga sponsor ako. Marami ako sponsor. Magdadagdag pa ako.
Teka, teka, teka.
Magdadagdag.
Nananawagan po ako kung sino po mag-sponsor sa akin. Lalabanan ko na po. Puta na, hindi ko kaya si Kwinta. Ha?
Oh!
Nananawagan.
Sponsor nyo! Sponsor nyo!
Ang uh, mga kasawid, nananawagan ho ako. Sige, mag-sponsor na ho kayo sa akin. Lalabanan na ho natin ito si Wirda. Makakilala ninyo. Sige, sige.
Ayan! Ayan! Pwede yan, pwede yan, oh.
Oo, oo.
Matinding labanan yan.
Yan, abangan nyo, abangan nyo.
Abangan yun.
Ang venue po na yan, ah, Walter.
Uy!
Aba.
Nakakapagpapagabagabag.
Ay, nakakapagbababag.
Uy! Ayan yun! Ayan yun!
Nakakapagpapagabagab.
Nakakabulo na ako.
Hindi kaya.
Nakakapagbababag.
Ah.
Oo.
Teka, ngayon, ngayon ko lang na-miss yung pangalan mo.
Oh.
Babag.
Teka, ulit, ulit. Asan na?
Nakaka...
Labas.
Uy, si ano nagpalipad din?
Sino?
Si Aklanon ako.
Uy!
Uy, idol, pa-shout.
Ay, aklarong ako.
Cyborg! Cyborg watching from Dublin, Ireland.
Mamaya po.
Oh.
Uy!
Anong oras tayo punta ulit sa
Grabe, grabe naman yung pakulay.
Wala bang pula?
Teka, teka, teka.
Dito.
Nakakapagpapabagabag.
Yun.
Bye! I love you. Thank you, thank you.
Ikaw talaga kanina, ayaw mo mag ayaw mo kanina tapos ngayon.
Ayan, so abangan nyo yan mga kasword. ten balls challenge.
Ten balls.
Mm.
Ha!
Yan.
Ha! Ha! Lalaban talaga.
Nag nagkasi nagkano lang, nagkasarapan lang yung inuman namin. Actually, mga ano, alas kwatro, alas tres pa kaya kinom. Alas tres pa sila kano tuloy ito.
Oh, alas tres pa kami nagiinuman.
Mm.